Sa iban pa nga balita lokal, nagapadayon ang operasyon sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office sa pagpangdakop sang kolorum nga salakyan kag pagtutok sa problema sang illegal parking, ilabi na sa mga lugar nga may ginahimo nga drainage projects. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Colonel Uldarico Garbanzos, Head sang Iloilo City Traffic Management Office, iya ginpahayag nga malapit 700 ka mga tricycle, lakip na ang mga angkar-angkar, e-trike kag mga motorsiklo nga na-impound subong bangod sa pagpatuman sang Tricycle Road Plan. Ginpahayag man niya nga isa sa mga rason sang operasyon amo ang padayon nga proyekto sang drainage sa Barangay Alalasan, Lapuz. Ginsiling ni Garbanzos nga nagapasalig ang opisina nga sa bulig sa mga ahensya kag barangay officials sa distrito sang Lapuz, ila tutukan ang problema sa illegal parking agod malikawan ang pagka-delay sang oras sa mga emerhensya.
Well, ang subong, no, ang aton sina nga operations, no, regarding sa kolorum, sa implementation ini sang aton nga tricycle route plan. So nagsubra na kita, malapit na 700, no, ang aton ni nga na-impound nga mga ano ni, may klase, may ano ni siya, may mga tricycle, may angkar-angkar, may rakal, may ano man, may mga e-trike, kag may single single nga mga motor, no. So malapit na ini 700.
Nabatian si retired Police Colonel Uldarico Garbanzos.